Hello! Suportahan natin tong Move It. Bago lang, motorcycle taxi saka um, delivery. Parang Lalamove. First one thousand applicant approved. May free silang bags, jacket, I D, medical, medical tag, gloves, elbow and knee pad, face mask, stainless water flash. Tapos, ito, ayan yung mga, ayan yung mga libre kasama, Move It, helmet, tapos may lalagyan ng tubig, knee pad, I D lace, mask, tas jacket. Sasakyan, kung gusto nyo magpasok ng sasakyan, Move It. Driver's license, professional. Register na. Meron silang, ang maganda dito, meron silang set destination. Yung pagka pag-uwi na kayo, gusto nyong batuhan kayo na papunta sa bahay nyo, yun, set destination lang. Move It. Register. We are now accepting rider. Ayan ang magandang itsura nyo. Meron kayong bag, helmet, may bagong helmet, may bagong jacket. First one thousand lang. Suportahan natin to, motorcycle taxi rin. Kalaban ng angkas. two in one motorcycle and parcel delivery. Let's move it. Pinag-isa na siya. Meron ng motorcycle taxi, tas meron pang, um, delivery. Ito yung mga scheduled orientation. Si telephone num-, cellphone number. Kindly reach our customer service team. Move It. Ito kung naghahanap, naghahanap din sila ng ibang trabaho, additional income, hirap maghanap ng trabaho. Move It ka na. Jobless ka ba? Ayan. Now acceptance, now accepting applicants. Register ka lang. Ito, karpentero, tubero, electrician.
Move It two in one service provider at madami pang ibang pwedeng pagkakitaan. Takot ka ba magtrabaho bilang, bilang ikaw na walang pagpapanggap? Tanggap na ng tanggap ka namin dito sa Move It. Kahit babae pwede. three thousand eight hundred followers na sila. Ito, like nyo tong page nila, Move It. Yan. Dito kayo magre-register, Move It Philippines dot com dot p h. Meron silang set destination. Sa Angkas wala eh. Yung pagka nangyari, nasa Manila kayo, set nyo papuntang Marikina. Yan, bibigyan kayo ng papunta dun sa Marikina. Pero hindi yung eksakto. Kunyari, nasa Manila kayo, pa, yung madadaanan nyo papuntang Marikina. Kunyari, Mar- Manila, tapos papuntang Cubao, yan. Tapos Cubao, papuntang Eastwood muna, tapos, tapos sa uh, Marikina, ganun. Kaya Marcos Highway muna kayo babatuan. Ganun. Hanggang sa papunta, palapit na palapit na makapunta na kayo pa uwi. Babatuan kayo ng pasahero. Insurance, meron sila insurance. Yan ang insurance nila. Insurance from day one at free to use merchandise. At two thousand five hundred top up sa unang one K provider. Ngiting hindi maitatago dahil dito sa Move It may malasakit. Yung set destination niya, tingnan natin, hanapin natin. Pwedeng full-time, pwedeng part-time. Ito, gusto pang kumita kahit pauwi na, sa Move It pwedeng mag-set destination para makabiyahe sa lokasyon na gusto mo. Register na bilang driver. Ayan magandang features ng Move It na merong set destination pauwi. Pauwi na kayo. Bibigyan kayo ng pauwi. Mag-register na dito guys. Start, start your own demand delivery with us. Oh, pwede rin delivery. Be a Move It driver now. Register at. Ganda rin dito. Malaki rin kita dito. Supportahan natin to Move It. Okay, thank you.